Marami talaga ang nagulat at nalungkot sa biglang pagkamatay ni Jacklyn Jose na isang batikang artista at award-winning hindi lamang sa Pilipinas kundi sa ibang bansa. Sino nga ba si Jacklyn Jose sa totoong buhay at ano ang dahilan ng kanyang pagkamatay? Ating alamin. Sa totoong buhay, siya ay si Mary Jane Santa Ana Guck na ipinanganak noong October twenty-one, nineteen sixty-three. Kilala siya bilang si Jacklyn Jose sa mundo ng showbiz. Ipinanganak si Jacklyn Jose noong October twenty-one, nineteen sixty-three at siya ay second of six siblings. Ipinanganak siya sa Angeles City, Pampanga. Ang kanyang ama ay isang American serviceman kung saan ay station ito sa Clark Air Base. Samantalang ang kanyang ina ay si Rosalinda Santa Ana na isang sarsuela actress. Hindi naging buo ang pamilya ni Jacklyn Jose dahil sa edad ng apat na taon ay naghiwalay ang kanyang mga magulang. Si Jacklyn Jose ay nagsimula ng kanyang acting debut in year nineteen eighty-four kung saan ay nagkaroon siya ng adult drama films with William Pascual as Chicas and Chito Roño's Private Show. Nakilala si Jacklyn Jose bilang sexy star during her time. Ngunit pinatunayan niyang hindi lang siya isang sexy star dahil nagkaroon siya ng mga nominations bilang Best Actress. Nanalo siya ng Best Actress sa kauna-unahang pagkakataon sa kanyang pelikulang Takaw Tukso ng nineteen eighty-six kung saan nagwagi siya bilang Best Actress. Nagtuloy-tuloy na nga ang karera ni Jacklyn Jose, hindi lamang sa pelikula kundi sa telebisyon. Nanalo rin siya ng kauna-unahang International Award sa Cannes Film Festival Award for Best Actress. At ang nakaka-proud dito ay siya ang kauna-unahang Filipino na nanalo sa Southeast Asian to win the award.
Dahil sa kanyang pagkapanalo ay binigyan siya ng honor ng National Commission for Culture and Arts as the Ani ng Dangal Ceremony in twenty seventeen at in twenty twenty-three, she was also awarded the Movie Icon Award by the Society of Philippine Entertainment Editors. Nagsimula ang love story ni Jaclyn at Mark Gil na isang kilalang aktor noong nineteen eighty-eight kung saan sila ay nagde-date. At doon din nagsimula ang kanilang unang meeting sa set ng Itanong Mo sa Buwan. Nagkaroon sila ng isang anak na si Andrea Nicole Guck Eigenmann o kilala bilang si Andi Eigenmann. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang relasyon dahil merong totoong pamilya si Mark Gil. Maraming kapatid si Andi sa side ng kanyang ama. Walang iba kundi si Gabby at Ira Eigenmann na magkapatid sa actress na si Irene Celebre from nineteen seventy-eight to nineteen eighty-three ang kanilang relasyon. Siguro magtataka kayo kung bakit naging kapatid niya si Sid Lucero na isa ring aktor. Unang kinasal si Mark sa actress ding si Bing Pimentel kung saan nagkaroon sila ng dalawang anak na walang iba kundi si Sid Lucero at Maxine Max Eigenmann. Naghiwalay din si Mark at saka si Bing Pimentel kung saan nagpakasal muli si Mark sa katauhan ni Maricar Jacinto in nineteen ninety-six hanggang sa magkaroon sila ng anak na si Stevie Eigenmann until mamatay na nga lang si Mark in year twenty fourteen. Mula na magkahiwalay si Jaclyn Jose at Mark ay nagkaroon din ng panibagong pag-ibig si Jaclyn Jose. Ito ay sa katauhan ni Kenneth Ilagan, isang Filipino musician and guitarist, kung saan ay nagkaroon nga sila ng isang anak na lalaki. Pinangalanan nila ang kanilang anak na si Gwen Garmond Ilagan Guck. Si Jaclyn Jose ay hindi nagpakasal at isang single parent. Kaya naman marami talaga ang nagulat nang mamatay ng madaling araw ng March two, twenty twenty-four at the age of sixty si Jaclyn Jose sa kanilang tahanan sa Quezon City kung saan ay kinumpirma nga ng kanyang anak na si Andi Eigenmann na ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay heart attack.
Besides na napakabuting ina at magaling na artista si Jaclyn Jose, ay napakabait pa niya itong lola sa kanyang mga apo kay Andi Eigenmann, kung saan ay lagi siyang nagbibigay ng suporta kay Andi. At sa kanyang personal I G account ay lagi niyang binabati ang kanyang mga apo at lagi siyang nagbibigay ng magandang mensahe ng pagmamahal. Kaya nakakalungkot ang biglang pagpanaw ng isang mabuting ina, mabait na kaibigan at magaling na artista. Kung kaya't ang mundo ng showbiz ngayon ay nagdadalamhati sa pagkawala ni Jaclyn Jose.
At the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to a my- myocardial infarction or a heart attack.
Kaya tinuldukan na nga ni Andi Eigenmann ang mga espekulasyon na naglalabasan sa dahilan di umano ng pagkamatay ng kanyang inang si Jaclyn Jose. Marami ding mga artista ang nag-pay tribute kay Jaclyn Jose sa kanyang biglang pagpanaw, tulad na lang din ni G. Tonji. Nag-post din ng kanyang personal message ang ating star for all seasons na si Vilma Santos. Samantalang si Katrina Halili ay ibinahagi niya pa na pumunta pa sa kanya si Jaclyn Jose para magbigay ng advice sa kanyang pagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang boyfriend. Nagpost din ang primetime queen na si Marian Rivera kung saan sinabi niyang paalam Nanay Florencia Jaclyn Jose. Nagpost din ang multimedia star na si Alden Richards at sinabi niyang nalulungkot siya sa pagkawala ni Jaclyn Jose na itinuring siyang isang anak hindi lamang sa industriya kundi sa totoong buhay. Dahil nga sa iba-ibang mga istorya at spekulasyon hinggil sa tunay na pagkamatay ni Jaclyn Jose ay nagbigay na rin ang kanyang anak na si Andi Eigenmann ng press conference. Ito ay sinabi niyang, "It is with great sadness that I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jaclyn Jose, at the age of sixty, on the morning of March second, twenty twenty-four, due to myocardial infarction or heart attack."
At sinabi niya pang, "We'd like to thank everyone who has since extended prayers and condolences to us as our family is trying to come to terms with this unfortunate incident," ayon pa kay Andi. Habang nagsasalita si Andi ay hindi niya mapigilang umiyak ng todo at hindi niya mapigilan ang lungkot habang nagsasalaysay ng totoong dahilan ng pagkamatay ng kanyang ina, kung saan nandun naman sa kanyang tabi ang kanyang kapatid na si Gabby Eigenmann. Maraming iba't ibang spekulasyon na naglalabasan na kung sana ay nandyan ang kanyang mga anak sa tabi niya, malamang buhay pa si Jacklyn Jose. Marami na naglalabasang balita noon na talagang namimiss ni Jaclyn ang kanyang mga anak at mga apo, kung kaya't dinadaan na lamang niya ito sa trabaho. Sino naman tayo para humusga sa totoong pinagdadaanan ng bawat tao sa showbiz? Kundi ipagdasal na lamang natin na sana ay maging matatag ang kanyang mga naiwang anak na si Andi at ang kanyang anak na lalaki. At ipagpray din natin na sana ang kanyang kaluluwa ay matahimik na sa piling ng buong may kapal. At kay Miss Jaclyn Jose, may your soul rest in peace and condolence sa mga naiwang pamilya. Hanggang sa muli, bye!